The Vowels They Orbit, isang paggunita sa pag-ibig, pagkakaibigan at paglisan sa kanilang bagong EP, Gusto Ko Lang Maalala. Matapos ang 8 taon ng pagtutulungan, tawanan at sabayang pag-abot ng mga pangarap, muling nagbabalik ang Filipino indie pop band na The Vowels They Orbit sa kanilang ikatlong EP na Gusto Ko Lang Maalala, isang obra na puno ng damdamin, pagninilay at paggunita. Ang EP ay naglalaman ng tatlong orihinal na kanta at isang special rendition ng classic hit, pinangungunahan ng single na Miss Na Kita. Ayon sa kanilang vocalist na si Nikka Melchor, isinulat niya ito upang ilarawan ang biglang damdamin ng pangungulila para sa isang tao, lugar o kahit sa sarili mo noon. Ginabayan ng mga rock icons sa sina Raymund Marasigan at Buddy Zabala ng Eraserheads at ni producer Darwin Hernandez ang grupo. Ang Gusto Ko Lang Maalala ay may tunog na parehong ethereal at grounded na tila parang pag-flip ng mga pahina ng lumang photo album. Higit sa lahat, espesyal ang EP na ito dahil ito ang huling proyekto ng kanilang drummer kasama ang banda. Isang alaala ng pagkakaibigan na hinubog ng 8 taon ng musika at pagtutulungan na tila dumaan lamang sa isang kisapmata. Ang The Vowels They Orbit ay binubuo ngayon nina Nikka Melchor, vocals, guitars, Hannah de la Cruz, keyboards, vocals, Jean Santiago as guitars, at si Patch Javier for bass. Sa loob ng 8 taon, ang kanilang musika ay naging boses ng modernong kabataang Pilipino. Tapat, totoo at puno ng pagmamahal. Ang kanilang bagong EP na Gusto Ko Lang Maalala ay mapapakinggan na sa lahat ng digital music platforms sa ilalim ng Sony Music Entertainment. Isang paalala, ang EP na ang mga alaala at damdamin ay nananatili kahit pa magbago ang panahon.
Yung Gusto Ko Lang Maalala, and the title of it itself refers to yung mga memories na gusto natin laging maalala. Yung as time passes, we tend to parang live our lives really quickly. Pero gusto namin sabihin na hindi, okay lang na mag-slow down, titignan, mag-take pictures, titignan yung mga past memories natin para lagi natin maalala kasi sobrang importante. <laughs> Ang ganda balikan lang talaga ng mga good memories, happy memories natin.